Amen. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, "Lalapit sa akin ang lahat ng ibinigay sa akin ng Ama, at hindi ko itataboy ang sinumang lumapit sa akin. Sapagkat ako'y bumaba mula sa langit, hindi upang gawin ang kalooban ko, kundi ang kalooban ng nagsugo sa akin. At ito ang kanyang kalooban. Huwag kong pabayaang mawala kahit isa sa mga ibinigay niya sa akin, kundi muling buhayin sila sa huling araw. Sapagkat ito ang kalooban ng aking Ama, ang lahat ng makakita at manalig sa anak ay magkaroon ng buhay na walang hanggan, at sila'y muli kong bubuhayin sa huling araw." Ang mabuting balita ng Panginoon. Mga kapatid, tayo'y manalangin ng buong pananalig sa Diyos Amang makapangyarihan. Binuhay niyang muli ang anak niyang si Kristo upang maging pagkabuhay ng lahat ng tao. Ang ating itutugon, Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan. Ulitin natin.
Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan.
Noong binyagan ang aming kapatid na si Sofia, sa kanya ipinunla ang binhi ng buhay na walang hanggan. Naway umani ito ng pagkabuhay sa piling ng mga banal sa kalangitan. Idalangin natin siya sa poong may kapal. Tugon.
Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan.
Ang lahat ng namatay na umaasang muling mabubuhay ay malugod nawang tanggapin ng Diyos sa piling niya sa kalangitan. Idalangin natin sila sa poong may kapal. Tugon.
Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan.
Ang lahat ng ating mga kapatid na naririto, mga nagdadalamhati at nalulumbay, ang lahat ng sa kanila'y nakikiramay ay magkasama-sama nawa sa langit na tahanan. Idalangin natin sila sa poong may kapal. Tugon.
Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan.
Naway gantimpalaan ng Panginoon ang ating mga yumaong kapatid, kamag-anak at pinagkakautangan ng loob. Idalangin natin sila sa poong may kapal. Tugon.
Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan.
Ama naming mapagkalinga, ipagkaloob mo sa lahat ng nakikipagkaisa kay Kristo ang muling pagkabuhay sa piling mo kasama ng iyong anak at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ng kakanin sa araw-araw sa
Mga kapatid, bago natin ihatid sa huling hantungan si Sofia, pag-ukulan natin siya ng huling pamamaalam. Ipahayag natin ang ating pagmamahal sa kanya, tanggapin natin ang maluwag sa kalooban ang kanyang pagpanaw. Umasa tayong magkikita-kita muli sa piling ni Jesus, doon ay wala ng dusa, kalungkutan at kamatayan, kundi ang mamamayani ay lubos na ligaya at buhay na walang hanggan. Ang ating itutugon, ang giliw naming pumanaw sa piling ng Poong Mahal. Ulitin natin, ang giliw naming pumanaw sa piling ng Poong Mahal. Mga anghel, mga banal, tanang nasa kalangitan, halikayo at samahan. Tugon, ang giliw naming pumanaw sa piling ng Poong Mahal. Si Kristo ang mag-aakay sa kandungan ni Abraham upang doon ay humimlay. Tugon, ang giliw naming pumanaw sa piling ng Poong Mahal. Sa ilaw na walang hanggan, kapayapaan kailan may pagkamiti ng Maykapal. Tugon, ang giliw naming pumanaw sa piling ng Poong Mahal. Ama naming mapagmahal, inihahabili namin sa iyo si Sofia na pumanaw sa buhay na ito. Huwag mo siyang pababaya at pamalagiin mo siyang buhay sa iyong piling, alang-alang sa iyong awa at pag-ibig. Patawarin mo na sana ang kanyang mga pagkukulang at nagawang pagkakasala, dala ng kanyang kahinaan. Manatili nawa siyang maligaya sa iyong piling, kasama ng iyong anak at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Paalam sa iyo, kapatid na pumanaw, mapasapiling ka nawa ng Poong Maykapal, ang pagpapala ng Diyos ay baunin mo sa ngalan ng Ama at ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Babasbas ko rin pamilya.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Sa paraiso'y magkikitang muli tayo, samahan ka ng mga santo. Kahit na may nauuna, tayo rin ay magsasama upang lagi tayong lumigaya sa piling ng Diyos Ama. Amen. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Good morning po.
Amen.